Yun nga, may nahanap na mga labi kahapon, nasa crime lab na. May kasamang bungo ng tao at mga buto na nahanap kahapon.
Sir, isang sako, maraming sako, ano po ang condition?
Parang isang set lang eh, isang tao lang itong nahanap na nandun. At yun nga, i-examine pa yan. I-examine.
Kung bungo, mas madali ba yun, sir? Kasi kung dental records, mas madali ba?
Oh, nandun yung ngipin eh. May ngipin na kasama. Hindi lang kung kasama yung panga, yung lower jaw, pero yung upper teeth kasama eh. So, baka sakali may makuha tayo dito.
Sir, mas mabilis yun kaysa DNA, sir, ano, na may
Hindi, may DNA rin yun eh. Kasi parang ano pa eh, buong buo pa yung nakakabit pa sa skull. So, baka doon sa ngipin mismo may DNA pa.
doon pwedeng ma-identify, sir, kung
Pwede ma-identify yan.
Sir, saang part ng lawa po nakita?
Sa pinaghahanapan din, yung quadrant na hinahanapan. Doon pa rin. Hindi pa naman sila lumalabas sa apat na quadrant na itinakda na unang hanapan ng mga labi. Eh maraming quadrant to, hindi lang naman apat yan eh. Pero dito tayo nagsisimula.